Good evening, good evening, good evening. Welcome to Pupap's Corner. At ito po ang day off ko. Ito po yung aming ginawa ng aming mga apo. Aking mga apo. Ayan. Pinturahan ko yung aking ano, sunod yung kisame. Ayan. At yan. Hindi pa natatapos yan kasi wala pa akong mga pintura. Hindi ko pa natatapos yung sa ilalim. Tapos ito, pitong pinturang maliliit ang kailangan ko, yung acrylic. Tapos para makintab siya. Actually, ano lang to eh, ginamit lang namin dito yung watercolor ng mga apo ko. Pinag-paint ko sila kanina. Oh, yan. Tapos niretouch ko na lang. And then sa day off ko, bibili ako ng pag may pera na ako, sahod. Bibili ako ng pintura. Yan, itong bilog na to. Ito yung simbolo ng ating mundo. Tapos dito ko ilalagay lahat ng mga pangalan ng apo ko tsaka litrato. Papagawa ako ng parang pinaka. Lalagay ko rin yung mga birth date nila para hindi ko nakakalimutan pag tumanda ako. Di ba? Andyan lang yan. At saka para may remembrance yung mga apo ko na gumawa kami ng isang art. Diba? Okay ba? Yan. Pagka na pinturahan na yan, makintab, buo na yan. Yan, mabubuo na yan. Mekos-mekos lang natin yan. Okay? Sana ay nagustuhan nyo ang aking munting palabas. At update ko kayo dito pagka natapos ko na ng buong buo. Thank you.